Ayan, guys. Ayan. Ito yung mga dancer ng Sallapadan. Ayan. Tognawa Festival. Sallapadan Agri-Trade Fair. Ayan guys, ang ganda. Wow! Paligsahan ang mga kubo-kubo dito, oh, ang gaganda. Kaya ililibot ko kayo sa mga ano nila, sa mga kubo-kubo. Oh, ito kubo, kubo rin yan. Nagti, magtitinda daw bukas ng mga vegetable. Ayan, subusob. Wow. Ang ganda guys, oh. Ang ganda. May mga pwedeng mag-vlog po. Ayan. May mga saging. Ito guys ang traditional namin dito sa ano, sa Sallapadan. Oh. Siyempre banana, alangan naman na walang chips, di ba? Oh. Ayan. May mga gulay, kalabasa, gulay is buhay. Oh. Ayan ang mga chips. Ay, wow, red rice. Ayan, oh, red rice. Itong red rice po, malagkit ba to? Ah. Okay. Shout out, shout out sa mga subosob. Ayan. Napakaganda. Okay, let's go sa susunod. Ang pangit! <laughs> Ito naman ang ano, kubo ng ay! Diyos ko, sa tingin ko pa lang wala na, walang ano pag-asa to. Itong kubo-kubo ninyo, pangit. Oh, ayan.
May ka man nagdeko anti. Baka da may kasjay mo idea.
Eh sana yung kubo na lang na ano, tignan niyo naman yung ay, Diyos ko.
When may ka mga road tapno kwa.
Oh, shout out, shout out sa mga ano. Ito yung mga trainer nila ng ano, lalo yung nakasalakot doon. Oh, di ba? Ayan. Hmm. Wow, sana all. Wow. Nato ah. Yan naman ang mga gulay nila, oh. seventy-five, one hundred fifty, banana, salakot. Magkano kaya itong salakot na ito? four hundred. Ay, hindi kasya sa ulo ko.
Oh, bukas na lang ako bibili nito. Oh, mga salakot. Mga pamaypay. Very nice. One sallapadan. Oh, ayan. Pwedeng, siguro pwedeng bilhin to. Oh, ayos na rin. Kaya lang, sayang.
Yes.
Dito naman, Barangay Maguyupyup. Wow. Ayan, Barangay Maguyupyup, guys. Ayan, banana. Banana. Pwede hong mag-vlog.
Ah, syempre kayo, ma'am.
Wow, ang ganda naman ng bahay ninyo. Ay, bukas ako bibili ng ano, ng ito. B F F, Pikaw.
Nang pikaw.
Pikaw is life.
Ado pa ma'am, oh, adatay pa eh.
Wow.
Nakatuod.
Wow. Maguyupyup. Kayo na talaga.
Noy, naibos ti hani mi.
Uy, ang daming ano oh.
Uy, alokon.
Ang daming alokon. Oh, ito yung
Nalmuyos dahil ta, ma'am. Nalmuyos.
nalmuyos. Walang honey, diro.
Sold out, ma'am.
Pada pa nalan, ma'am.
Ay,
thirty-two bottles, sold out.
Nalada amin.
At dapat lamot amang may sa ay duwa.
sayang. Sa mano, ma'am?
Naliuwa ka in, in pailakan ng silay.
two hundred fifty, ma'am.
Oh, akin na yung isa, ha? Babalikan ko yan. Ito naman yung One Sallapadan, guys. Napakaganda mga kubo-kubo nila. Oh, ayan. Kanino naman kaya ito? Kanino ba to? Wala naman, ano, hindi naman nakalagay ang marka.
Amin ni kami garaw kapitan nanabiyay na oy.
Shout out, shout out. Nagbablog po ako. Kanino bang bahay ito?
Ah,
Poblacion Gangal. Wow, shout out sa mga taga-Gangal. Ayan. Ayan. Hello po.
Tagagangal din po kami.
Hello.
Eh, mga kayo.
Mm.
Kain na, kain na.
May plato.
Kaon, kaon.
Hindi sila.
Nananananim lawisan na kay.
Oh, ang ganda, oh.
Na ano kami na nukaon di man.
Pwedeng pumasok po? Ah. Ah. Ay, wow. May mga ano din sila. May wine. Ayan. Ampalaya as usual. Love never failed. Oh, wow. Home sweet home. Di ba ang gaganda, guys? Oh. Kung gusto nyo suklay, meron ding suklay. Ah. May mga ano. Oh, sabot is the key. <laughs> Ayan. Ito ba po eh, sa inyo ba talaga ang ano nito o bili sa Bangued?
Ano po?
Furniture po dito sa Gangal.
May furniture po sa Gangal, ma'am.
Ay, hindi. Ibig ko sabihin tong mga vegetable.
Ay, yung mga... Opo, galing po dyan. May, gar- may farm po si Ma'am Nida Dagyo po. Gar- may garden siya.
Ah, galing talaga sa garden. Oh, kita nyo guys. Ang ganda-ganda, oh.
Galing po kay Ma'am Nida Dagyo dyan sa farm niya.
Ah, magkano naman? Ay, may banana. Ay, banana.
Ay, ano po, ma'am?
Mangga. Magkano bang mangga ninyo?
one hundred per kilo po.
one hundred per kilo. Para mapanood nyo ito.
Tapos, may honey po siya.
Ay, may honey. Magkano naman?
two fifty po.
Real honey ba ito?
Opo. Bagong kuha lang po kahapon po.
Ah, okay.
Tapos ito po ay gawa din po dito sa Barangay Gangal kay Kuya Oyo Bernal.
Ay, wow.
Palaman po siya.
Guys, palaman, oh.
Homemade po.
Mangga. Anong name mo, ma'am?
Ay, ako po si Rosario Agpad, ma'am.
Wow. Ayan, guys.
Ako lay taga-bantay po dito sa booth ng Gangal.
Ah, wow. Tagagangal sila, oh. Ayan. Meron ding balot.
Ay, itlog na maalat yan.
Ay, salted daw.
Salted egg.
Oh. Shout out sa inyong lahat. Ah.
Tagagangal po kami lahat.
Para mapanood nyo to, subscribe nyo ako.
Ano po ninyo, te?
Eva Patmos P H. Ah, ah.
Yan, ano na na?
Maki
Search mo. Eva Patmos.
Eva Patmos P H. Para makikita nyo pag in-upload ko ito. Sallapadan, ado ti ay kuwak nga
Followers.
followers ko ya kakwantang itnag. Kaya lang hindi maiwasan yung siyempre Tagalog dahil nga manunood sila yung mga ibang ano.
Siya.
Kaya pasensya na ha.
Ah,
Ano salita?
Okay. Yung salita siyempre Tagalog, may mga ano, kaya talagang tinatagalog na lang para mas maganda.
Makaintindi.
Oo, P A T M O S P H. Anong pangalan mo, ma'am?
Rochelle Valera, ma'am.
Wow. Shout out. Uh, taga saan ka mismo, Gangal?
Gangal po, ma'am.
Ah, okay. Uy, Bisaya. Asa ka sa ano? Asa ka sa Bisaya?
Sa Zamboanga, ma'am, Dapitan City.
Ah, ito oh. Nagsu na, maka ano man? Makasulti siya ng ano, ng Ilocano.
Makasabot na, ma'am. Dugay na magyud ko diri.
Ah, gamay. Be, be. Oh, may Bisaya ka dire.
Ko naman Bisaya.
Oh. Oh, ito oh, nagbibisaya oh.
Ah, Bisaya ka? Makasabot ka.
Konti na lang pa.
Ah.
Makasub, makasub.
Makasabot, makasabot.
Makasabot ko gamay ra.
Ah, gamay.
Nalipatan, ma'am.
Ah, nakalimutan na daw magsulti ng Bisaya. Isus, ambot sa langaw. <laughs> Ayan.
Ah, twenty-eight years na ako, ma'am.
Ah, okay, okay.
Walang bakasyon.
Walang bakasyon. Baka nalimutan mo ng address mo.
Ay, hindi pa, ma'am, pero
Pag ganun ang Bisaya eh, nakakalimutan ang ano, ang address.
Ang address.
Pag pag nakatungtong na sa ano, sa Abra, nakakalimutan ang balik doon.
Naisukat na, ma'am.
Wow. Ayan guys. Ay siya, maraming maraming salamat sa inyo ha. Okay. Thank you. Dito naman sa likod. Ano bang meron sa likod? Ay, kainan. Be, dito ka lang sa likod ko ha. May mga ano pala dito, kainan pala dito oh. Pag gutom ka be, magsabi ka lang ha. Oh, may kainan pala dito guys.
Libre na po. Libre na po.
Ayan, may mga sweet. Ay, ayan oh. Ayan, may manok. Chicharon.
Chicken.
Fried chicken. Oh. Ayan. May mga ano, kainan dito. Ayan. Pare-pareho. Ayan. Talagang kainan dito guys. Kung sinong nagugutom, punta lang kayo rito. Oh. Ayan. Ay wow, may oh. Dito naman, fried with juice. Be, gusto mo yan, be? Ayan, oh. Shawarma. Ayan. May nakarating din ang shawarma dito sa ano. Sa, ayan. Magkano bang shawa-, shawarma ninyo? seventy? Burger seventy.
fifty na lang po ang available.
fifty. Bakit fif-, naging fifty po?
Wala na pong pita ng live sale, sixty. Gawa pa, ma'am.
Ah. Gusto mo, be? Oh, isa. Isa.
Isang, isang medium daw.
Ayan. Ayan, iba-vlog ko kay kayo, ha? Ayan. Para maging sikat kayo. Just, uh, <laughs> sub-, subscribe me para makikita nyo ito. Ayan ang
Na rin pala si Madam.
Ayan. Anong name mo, ma'am? Taga rito ba kayo?
Hindi po, ma'am.
Taga saan kayo?
Taga Santa Rosa, Bangued.
Bangued? Ah, Santa Rosa, Bangued. Oh. Kita nyo nga naman guys, nakarating ang taga Santa Rosa, Bangued dito sa ano, sa Sallapadan.
Yearly naman po kami nandito.
Ah,
Basta magpipiesta.
tuwing piyesta. Okay. So, anong gusto mong drinks, be?
Buko shake na lang.
Boko daw, boko, boko shake. Ah, okay.
Sa inyo, madam. Buko shake po.
Wala, wala. Sawa na ako niyan. <laughs>
Anong ano, tag fifty?
Ah.
Yung maliit lang. Maliit lang.
Ayan. Ay, kukunin nga pala natin yung honey, be. O, mo, kumuha ka na ng upuan mo doon para i-ano mo na. Ay siya. Okay, maraming maraming salamat at shout out sa lahat. Oh. Ito. Talaga nga naman, oh. Ano ba tong mga ito, ma'am?
Empanada, ma'am.
Ay, empanada. Magkano naman yan, ma'am?
fifty, ma'am.
fifty, okay.
Laman po yan, mano, ano.
Anong laman?
Uh, egg, vegetable, saka
Ah, okay. B, ayan, buko. Tunay na buko.
Po yan, ma'am.
Ah, nagawa na doon? Okay. Okay. Maupo ka na lang dyan. Okay. Maraming maraming salamat sa lahat. Okay. May mga ano din dito, mga uh, kung ano-ano na. Okay. Maraming maraming salamat. Shout out. Bye-bye you.